one oh six point three I F M Lucena.
Okay, what's up, Ketchup mga idol? So kasama ko naman ngayong hapon si Kuya Noel para sagutin ang katanungan sa ating AyyNadale Mo. Kaya naman Kuya Noel, ready ka na ba?
Ready na.
Nag-almusal ka na ba?
Nagtanghali na pati.
Nagtanghalian, nagmerienda ka na ba?
<laughs> Oo naman.
O madaming energy to kaya masasagot ito lahat ng katanungan na ibabato natin sa kanya. Kaya eto na, napakasimple, Kuya Noel. Ang katanungan mo, ano ang probinsya dito o magbigay ng probinsya dito sa Luzon? Ready? One, two, okay.
Quezon.
At ang tamang kasagutan ay Quezon Province.
Quezon.
Ay, nadali mo! Congratulations! Woo! Dalawang daang piso, kuya.
Yeah.
Ano masasabi mo?
Thank, salamat.
Sige.
one oh six point three F M.
Yan, I F M Lucena. Congratulations po. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Okay, what's up, Ketchup mga idol? So kasama ko ngayon si Kuya Santos, ang gwapong-gwapong si Kuya Santos para sumagot sa katanungan sa ating AyyNadale Mo. Kaya naman, Kuya Santos, ready ka na ba sa katanungan?
Ready na.
Ready na siya, ready, ready na.
Kahit di ko alam.
Oo, di dapat tayo nagpapaano dito eh. Oo, di tayo dapat uh, umuurong sa mga katanungan kasi napakasimple po nito. Kuya Santos, ang katanungan mo, sino ang ina ni Crispin at ni Basilio? Ready, go! One, two, three, four, sino pa?
Si... Si Lily.
Si Lisa daw. <laughs>
Lisa. Lisa!
Si Lisa. Okay. Sino po?
Sino, sino, sino?
Si Lisa. Lisa. <laughs> Si Lisa Soberano.
Lisa! Lisa!
Okay.
Sinisigaw ko na nga!
Kuya.
Sinisigaw ko na nga!
Ay, nadali ka.
Ah, dal-
Dahil ang tama sagot po ay si Sisa. Okay. Si Sisa. Yo, what's up, Ketchup mga idol? So, andito tayo ngayon sa P D Toda. Tama ba ako, kuya? Ano pong pangalan nila?
Ricky Basal po.
Si Ricky Basal para mamigay ng papremyo para sa AyyNadale Mo. At ito, meron na akong tanong para sa'yo, kuya. Ay, ako na pala magbabasa. Okay, ito. Ang katanungan, masasagot mo to. Kasi pag nasagot mo to, one hundred pesos agad-agad na naghihintay para sa'yo, okay? Okay? Sino ang sikat na artistang aktor na anak ni Karla Estrada na kilala rin sa palayaw na D J? Ready? One, two, three, four, okay, five. Ang tamang sagot? Okay, bigyan kita ng clue. Kapartner ito ni Kathryn Bernardo.
Wala nga!
Tapos kamukha ko, kamukha ko, tol.
Daniel! Daniel Padilla!
Kamukha kamukha ko, tol. Okay. At para kay Daniel Padilla ay nadali mo.
Daniel Padilla pala! Yes!
Congratulations!
Thank you po!
one hundred pesos! Diba? Ano masasabi mo sa I F M?
Yes, thank you, thank you po sa pamerinda po ng one oh six po.
Ayan. Point three I F M. Okay, so what's up, Ketchup mga idol? Nandito tayo ngayon sa labas para mamimigay ng panibagong premyo para sa ating AyyNadale Mo. At ito kasama natin ngayon, wala iba kundi si ate.
Baby.
Si Ate Bibi. Ilan taon po si Ate Bibi?
fifty-six.
fifty-six years old. Hindi siya mukhang fifty-six kasi mukha siyang toddler. <laughs> Okay. So Ate Bibi, ready ka na ba sa ating katanungan?
Ah, sige po.
Ready, ready na siya. So eto na, Ate Bibi, ang iyong tanong. Ako, masasagot mo agad ito. Napakasimple nito. Saan matatagpuan ang kamay ni Jesus?
Sa Lucban.
Sa Lucban, Quezon. Tama ba? Sa Lucban, Quezon. Congratulations! Ay, nadali mo! Woo! Congratulations! one hundred. Ayan, one hundred pesos.
Masasabi niyo sa I F M Lucena?
Ano ba masasabi nyo? Ano masasabi nyo?
Masaya po.
Ayan, masaya siya. <laughs> Masaya po. Yo, what's up, Ketchup mga idol? So, andito tayo ngayon sa labas para mabigay ng papremyo para sa AyyNadale Mo. At ito, kasama natin ngayon ang isang napakaswerte, di ba? Swerte ngayon pa lang kasi kung hindi mo man masagot, swerte ka pa rin, idol, kasi nakasali ka sa ating AyyNadale Mo. Kaya naman, pangalan po nila?
Ramjoy.
Si Ramjoy. Taga saan ka, Ate Ramjoy?
Iba bang iyak?
Iba bang iya? May anak?
Is dalawa.
Ilan ang asawa?
Siyempre.
<laughs> Isa, okay? So, bunot ka na po ng katanungan para sa chance na manalo ng one hundred pesos. Ready ka na ba, Ate Ramjoy? Ang katanungan, sino ang beauty queen na representative ng Quezon Province sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Ready? One, two, three, four.
Atina. Atisha.
Ay! Atisha. Atisha Manalo ay nadali mo.
Opo.
Congratulations! Woo! one hundred pesos. Sige po, sayo ka. one hundred! one hundred! one hundred! Ito yung dapat ng mga O J T natin. Congratulations. Ano masasabi mo, ate?
Thank you po sa I F M!
Yes! Woo!
one oh six point three I F M Lucena.